Yun, for today's video, ayan, sa unang pagkakataon, ayan, nakakita ako ng nagpapataba o nag-aalaga nitong sibuyas. Yan o, ganyan pala nila inaalagaan yan. Doon po sa kanilang mga pag-aalaga yan, sa kanilang pagpapataba, ay box-box lang yung pagpapataba nila. Oh. Tapos hindi yung kagaya ng pagpapataba natin sa palay na diretso. So ganyan sila, oh, pabalik-balik sila dyan, unti-unti lang yung bigay nila ng pataba. Tapos ang kaibahan pa niyan, tuyo nilang sinasabugan mga idol, ayan oh. Tuyo yan, tapos kada malagyan nila ng pataba o ng abono, eh ayun, saka lang nila nilalagyan ng tubig. At ganito nga pala ginagawa nilang pagpapatubig. Yan, pakita ko sa inyo ginagawa nilang pagpapatubig. O, ayan oh. Ginagamitan nila yan ng yung para bang siguro yerong medyo makapal yun, tapos lalagyan lang nila, nilagyan nila ng pinakapang-ipit at hawakan, tapos isasaksak nila dyan sa kanilang mga sangka o yung kanilang daang tubig na papunta ron sa mga sibuyas. Tapos kada kama o yung kada box niyan ay nilalagyan lang nila ng pinipigtasan lang nila para doon dadaan yung tubig. Tapos hindi pala yan yung ano, tulad sa may palay na pag pinatubigan mo eh, ay patubig lang na walang puknat. Pero dito ganyan, tiyaga-tiyaga, napakatiyaga nila oh. Kasi kahit saan mo tingnan yung ginagawa nilang pag-aalaga, eh ako'y naiinip. Kung halimbawa ako magpapataba nito, eh ako'y maiinip sa ginagawa nila. Ang tagal oh, kasi kung ganyan kaluwang yung papatabaan mo, tapos ganyan ka lang na magpapataba, unti-unti lang, tapos kada box-box lang, tapos babalik ka na naman uli ron sa kabila, ikot ka na naman. Ayan, tingnan nyo, pagmasdan nyo mabuti, iikot lang ulit yan si Manong, tapos yung nasa gawing kanan naman niya uli yung kanyang lalagyan. Oh, napakatagal, napakatiyaga nitong mga magsasaka na to. Grabe, grabe yung dedikasyon nila doon sa pag-aalaga nila ng kanilang sibuyas. Ayan oh. Ganyan pala nila inaalagaan yan. So ibig sabihin, ganyan pala kahirap alagaan yan. Hindi pala kasing katulad ng pag-aalaga natin sa palay oh. O, di ba? Umikot lang siya ng konti, eh nasa kanan na naman siya uli naglalagay ng abono. So saludo ako ron dito kala Manong. Ang galing. Ang tiyaga ninyo, mga idol. Ayan. So ganun no, ganyan ko lang pinakita sa inyo. So yun no. Nakakatuwa lang na pagmasdan sila. Saludo ako sa inyo. Mabuhay ang mga magsisibuyas na Pilipino.